Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay kung may makakausap kang tao lalo na kung babae, kahit pakakilala ay maging maunawain ka sa kanya, siya ay pwedeng magbibigay sa iyo ng swerte. Sa ibang kauspa ay doon ka maging maingat pag nakakaramdam ka na ng pagkainis, ay iyon ang iwasan o umalis ka na. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho may senyales na mahina ang iyong enerhiya ngayong araw, kaya dapat mong iwasan ang discussion baka masagad ang iyong katalinuhan, ay mawalan ka ng isasagot, focus ka na lang sa ginagawa. Sa pagmamahalan may senyales na may gustong gumulo sa inyong pagmamahalan, kaya maging mas malambing ka pa nang umalis ang bad energy sa inyong pag-iibigan na masaya. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 15, number 42 at number 17. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ang maganda ang magstay ka sa pamilya sa umaga dahil may magagawa kayo na pwedeng kakaibang plano na pwedeng kumita ng pera, at sa hapon ay doon mo kausapin ang mga gustong gagawin, may aura kang swerte. Ang dapat mo lang iiwasan ay ang makakausap na mahilig magsipsip sa iyo, dahil siya ang magdadala sa iyo ng swerte at suliranin, kaya iyo na lang iwasan dahil ang swerte ay nasa iyong gagawin, ang suliranin ay magpapalungkot sa iyo. Kung may nalalaman na negosyo ang anak, ay iyong suportahan ang kanyang maituloy, at kayang magtagumpay sa pinaplano na negosyo, at sa iyong pera ang dapat ang minamahal mo ang iyong mabigyan, nang lalong gumanda ang positive energy ng swerte sa inyo.
Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na magkakaroon ka ng maliit na problema sa kalusugan ang minamahal kaya laging siyang pagmasdan ay dalhin muna sa dapat na doktor, nang mawala ang alinlangan sa kalusugan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 30, number 25 at number 5. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging maingat ka sa pagsasalita sa kausap kahit pa sila ay iyong kaibigan, nakadeal o kaibigan, dahil may lihim silang pwedeng gawin na ikaw ay makuhanan ng kaalaman at pera. At kung sa iyong pera bawal kang maging mabait, kahit may hihingi ng tulong sa mga kasama sa hanap buhay, dahil baka mauwi sa hindi na kayo magkibuan sa hinaharap, at may aura kang swerte naman sa gustong gagawin, kaya oras na may maisip ka na pwedeng kang kumita ay ituloy mo kagad. Ngayong araw din ay may magandang enerhiya ang pamilya, kaya sabihan mo sila ang maging mahaba ang kanilang pasensya, ang magpapaganda sa kanilang mga gawain. Kung pera ka ay pag-iingat para sa iyo, maging maramo ka muna, dahil kung maglalabas ka ay pwede kang magkaroon ng kagalit na tao. Sa trabaho walang senyales na problema ang pahiwatig ang pwede mangyari, ang iyong kasipagan ay gawin dahil baka mapapurihan ka ng ilan sa mga boss, nang mabigyan ka ng katalinuhan para makaanggos ka sa ibang kasama sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number 39, number 17 at number 20. Cancer, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay maging mas masinop ka sa iyong diskarte. Baka may singgitan ka ng mga kausap, na makuhanan ka ibang kaalaman, at sa iyong plano ngayong araw, ay may aura ka namang swerte sa gustong gagawin, kaya dapat kang tumuloy kung may kaalaman ka, na makagawa ng pagkakaperahan, at ang dapat mo lang iwasan ay umayon kagad sa gustong mangyayari ng kapamilya sa ngayong araw dahil baka siya ay mapahamak kaya ang pagtutol mo ang dapat.
Sa tahanan ang pahiwatig ang maging matyaga sa pagtulong sa anak, ay iyong gawin, huwag kang magsasawa dahil kaya nilang magtagumpay, dahil sa iyong suporta. Sa trabaho ay dapat ay may katapangan ka ngayong araw, kung nasa katwiran ka ay sabihin mo sa nakakataas ang iyong gagawin dahil sa ganoon ay pwede mong makuha ang kanilang tiwala, basta alam lahat ang sitwasyon ng iyong sasabihin. Sa pagmamahalan ay may senyales na pwedeng madalaw ng problema, ang maging mapagpasensya ka ang marapat mong gawin, para iyong maayos kagad ang pwedeng senyales na problema. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ng masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 25, number 18 at number 7. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay, ay may mahina ang enerhiyang swerte sa buong araw, kaya wala ka munang gagawing deal. Mas makakainam sa iyo ang magtanong-tanong sa kapamilya, o sa mga kapatid na alam nilang negosyo, kung may magustuhan ka ay iyong iplano, dahil may senyales na kaya mong magawang matagumpay. Sa tahanan ang pahiwatig ng gabay kung mayroon silang pupuntahan na deal, bigyan mo ng advice na laging maging sigurista sa paglalabas ng pera para maging masaya sila sa kanilang gagawin. Sa trabaho ay may pahiwatig na may masayang araw, ang ginagawa mong kasipagan sa trabaho ay mapapansin na, kaya mas maaga na papasok at laging maging masipag pa, at nang mapalapit ka na sa pangarap na pag-asenso sa trabaho. Sa pagmamahal ngayong araw ay maging malambing ka lang, ang pahiwatig ng tuloy-tuloy ang masaya ninyong pag-iibig na laging may gabay ng katalinuhan sa pag-asenso sa pag-iibigan. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 16, number 24 at number 30. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ang maging wise ka at maingat sa gagawin, dahil magkakasubukan kayo ng katalinuhan ng kausap, ang maging mahinahon ang dapat na iyong gawin at doon mo siya matatalo ang kadil.
At sa iyong kabaitan ay gawin mo ang gusto mo sa magulang, dahil magdadala sa iyo ng swerte at sa kanila ay magmapapahaba ng kalusugan, kaya oras mamay hilingin ay iyong gawin. May mahina kang aura sa mga matatandang tao na kausap, kaya iwasan mo muna sila nang walang kang maging suliranin sa pera at kaibigan. Ang minamahal o anak ay may senyales na may dadating sila ng kaalaman ng pagkakakitaan, pero kung wala kang suporta ay hindi nila kayang magawa, kaya iyong pag-aralan ng maging masaya ang resulta. Sa may negosyo ngayong araw ay may senyales na maliit na problema, kaya dapat kang maging mapagmasid sa kanila. Kung mahuli mo ay dapat mo nang tanggalin, dahil mga mapagsamantala sa iyong good energy. Sa negosyo nang mawala na sila sa iyo. Capricorn, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 20, number 15 at number 36. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may dapat kang puntahan, ay mas naayon na ipagpaliban, dahil kahit may good energy ka, ay wala namang maipapakita sa iyo ang kausap sa mga gusto mong mangyari. At huwag makisama sa plano ng kapatid kong sa negosyo, dahil may mas mahusay kang kaisipan, at makukuhanan ka lang ng swerte, dahil sa hinaharap kailangan mo ang iyong aura sa husay sa pagnenegosyo, kaya huwag mong ipamigay dahil isasama ka niya. Sa tahanan ay siguraduhin mas maayos na pagkain, dahil may senyales na may dadalaw ng hangin, nagdadala ng ikakahina ng kalusugan, at sa iyong pera ay bawal magpalabas ngayong araw, pagsisinop ang pinakamaganda ng makaiwas ka sa problema. Sa trabaho, ay may maayos na araw, maging masipagan ka sa mga dapat gawain, umiwas ka muna sa mga kasama sa trabaho, na mahilig magbida-bidahan, siya ang pwedeng sumira ng good energy mo sa trabaho. Aquarius, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 25, number 2 at number 19.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may kahinaan ang iyong karisma sa pakikipag-usap, kaya kung kayang iwasan gumawa ng desisyon, at dapat mong iwasan ng walang kang maging suliranin sa hinaharap. At kung may ipon kang pera ay mag-ipon ka pa ng mag-ipon, dahil may senyales na may biglaang dadating sa iyo, na isa negosyo na kayang-kayang mong magawa at kayang kumita ng maayos. Ang kahinaan mo ngayong araw ay madali kang maaawa, ay madali ka ring pwedeng magalit, kaya dapat malakas ang kontrol para hindi maging malungkot ngayong araw. Sa pag-ibig, kung ikaw ay isip pa ng isip kung magtutuloy-tuloy ang relasyon, ay mag-obserba ka pa kahit ilang buwan. Pag hindi nagbago ang ugali ng kasintahan, ay dapat munang hiwalay ang pahiwatig, dahil mas lalaki ang inyong problema sa hinaharap kung ikaw lagi ang gagawa ng pangunawa. Taurus, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 30, at number 25 at number 9. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig, sa iyong trabaho ay may pamimili ng pagtaas ng posisyon, kaya lagi kang maagang pumasok at huwag magdedelay ng trabaho, nang makita nila na pwedeng kang maasahan sa mga gawain. Ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya sa pakikipag-usapan, sa mga kamag-anak kaibigan, na pwedeng madali kang magagalit, kaya umiwas ka muna lalo na kung dadating sa iyo, na alam mong hindi ka na mababayaran. At kung may dapat ka pang puntahan kung maisasama mo ang anak o minamahal, ay mas mainam mabibigyan ka ng kahusayan sa dapat na gagawin. Sa pagmamahalan ay maayos na araw, walang senyales na tampuhan, ang laging ugali mong maunawain ay laging masaya ang enerhiya sa tahanan ay patuloy na dadatingan ng magandang pagpapala sa pagkakaperahan. Capricorn, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 32, number 19 at number 30.
Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ng gumagabay ay iwasan mo muna ang makipag-usap ngayong araw kung may schedule kang deal, dahil may dala na kagad silang bad energy kaya hindi kayo magkakasundo. Sa ibang araw mo kausapin at parehas na kayo na may good vibes ng pagkakaisa sa gustong mangyayari. At sa iyong pera ay matuto kang magalit na, ang pahiwatig sa mga laging pera-pera ang kailangan, na lumalapit sa iyo nang matigilan na sila na ikaw ay lapitan. Ngayong araw din ang pahiwatig ng iyong gabay ay may hanging may dadala sa iyo na pwede ka talagang magalit sa ibang kausap na deal, kaya dapat may mahaba kang kontrol, para maging maayos ang lahat. Sa trabaho ay pagtitiyaga sa mga gawain, at huwag mong intindihan ang ibang kasama mo sa trabaho, para makaiwas ka gastos at pwedeng magalit, kaya mas ayon na sila ay iwasan. Sa pagmamahalan ay walang senyales na tampuhan, maging matahimik ka sa makikita ng madaling mong maitatama. Ang makita mong malinang laging masaya ang pag-iibigan ng walang makapasok na bad energy. Leo, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number 14, number 33 at number 22. Aquarius, ngayong araw kung mayroon biglaang papasok sa iyong pag-iisip na magandang negosyo ay huwag mong pabayaan na mawala sa iyong isipan. Mag-record ka kung kailangan, dahil may senyales na kaya mong magawa iyon sa hinaharap. At ngayong araw ay bawal sa iyo ang tumanggap na may makikiusap, dahil dadalan kanya problema kung ikaw ay papayag. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig sa mga miyembro sa pamilya ay mag-obserba ka lagi at doon mo makikita na may dapat kang gawin para sa ikakasaya palalo ng pamilya. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay maging masipag ka at huwag makisama sa mga kasama sa trabaho, na mahilig magyabang dahil kung makakasama ka ay gastos ay ibang tukso na problema ang pwedeng makuha. Aries, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 22, number 36 at number 18. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung mayroon kang kakausapin, ay mas maganda na iyong puntahan at baka kumita ka ng maayos ang maging resulta, basta huwag ka lang aayon sa kanyang gusto nang hindi ka malamangan sa paghahatian, at may good energy ka ng katalinuhan pa ngayong araw, kaya pwede mong gawin ang iyong nais na magpapasaya sa iyo. Sa tahanan ay may senyales na may hihingi ng tulong na kamag-anak, kung tungkol sa kalusugan ay iyong tulungan, ang maabutan mo sa gusto mong itulong na pera, ay sapat na para walang siyang maiwanang bad energy sa iyong tahanan. Sa trabaho ay ang pinapahiwatig ay maging maingat ka sa paggawa, mag-focus ka dapat nang makaiwas ka sa pagkakamali, at huwag magtiwala kagad sa kagustuhan ng kasama sa trabaho. Ang sarili mong desisyon ang mag-angat sa iyo sa ginawa sa trabaho. Aries, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 25, number 16 at number 10.